So ayun na nga mga ka-awpis, may bagong unit na dumating dito kahapon lang. Ayan. Sa unit na to ay Mitsubishi Pajero Type 73 na military truck. Ayan. So military truck. Ayan. So silipin natin tong unit na to. Ayan. So napakakinis pa ng unit na to. So ito yung kanyang makina. So ang plano nga pala dito ay gagawing steel top to. Ayan. So ayan. Gagawin nating steel top yan. At ito yung kanyang, ayan. So ang balak dito ay gagawin siyang, ano ba yun? Sa pagkakaalam ko ay gagawin power window yung kanyang ano. Ayan. Tapos yung kanyang mirror, gagawin power mirror. So silipin natin yung kanyang loob. Ito yung kanyang loob. Napakaganda. Silipin din natin yung kanyang likod. Ito. Ayan yung kanyang likod. Ayan. Ayan. So, ayan. So, yung balak dyan, yun. Gagawin natin steel top yan. Tapos, yung kanyang salamin is gagawin natin power window. Ayan. Tapos, yung power mirror. Ayan. So, alisin natin yan. So, i-restore pa natin tong unit na to. So, abang-abang lang kayo pag may bagong updates na dito sa ating unit na to. Ayan. So, maraming salamat po sa inyong panonood mga ka-awpis.